Right, mga konsi, yan at kami ay pauwi muna sa Bucana dahil ilan na yung tumawag sa akin na sira na daw yung aking kubo sa dagat. Ayan, at kami ngayon nandito na sa Tagaytay, dito sa may boundary. Ayan o, yan ang sitwasyon ngayon dito sa kalsada. Wala. Grabe ang pag. Oh, yan oh, ilaw na lang ng sasakyan nyo nakikita. Yan, abangan nyo na lang yung pagdating namin sa dagat kung ano na nangyari sa aking kubo. Nakadalawang message na sa akin si Japper Sniper. Wasak na raw yung aking kubo doon. Right, yan mga kosi. Ito ang nangyari sa kubo, oh. Grabe. Ultimo po. Ultimo nyo kay ano, tumba oh. Hindi nasira ang bubong. Bumagsak laang. Ayan oh. Grabe. Ang inabot. Ayan oh. Ayan na. Ayan na, nangyari. Nangyari na nga. Pasok ang tubig dyan. Ayan na. Oh. Ha? Ay, taas niya. Ay, buti. Alright, mga kakosi. Yan. Hindi ko malaman kung paano ang gagawin kong paglilinis dito. Ayan, oh. Bumigay na yung kubo. Tapos, ito dito. Ayan, oh. Pasok na hanggang loob yung ano, basura. Ang laki ng itinambak na buhangin, oh. Wala na yung flooring. Tapos yun, oh. Kita nyo. Ano na yung pintuan, oh, halos matabunan na rin. Tapos, ano, pasok lahat yung basura. So, sa ngayon, wala akong ano, pwedeng gawin dito kundi itaas na lang muna yung mga gamit na madadala. Ayan, oh, mga nakataas na.
At ewan ko kung paano ang gagawin ko dito. <laughs> Nalulula ako. Hindi ko alam kung alin ang uunahin. Ano. Gawa kasi ng flooring bumigay. Nahukay yung flooring doon, oh. Ayan, oh. Tayo, oh. Lumampas na yung ano doon sa yung upuan, oh. Yung upuan kasi na yan, nakapatong din niya sa flooring diyan sa semento. Wala, wala lahat yung ating pinagpaguran. Pero okay lang yan. Wala tayong magagawa. Mahirap. Mahirap kalaban ng ano, kalikasan. Kaya wala muna tayong magagawa ngayon kundi panoodin itong ating pakana na ito. <laughs> Ayan, oh. Lalaki ng alon. Tapos ang problema sa gabi yung ano, high tide. Ayan, oh. Nagkaroon na pati ng drum dito. Mga kosi, pauwi na ako at wala na rin akong magagawa doon. Alright.